Kaya po 40% ang nagda-drop out sa kolehiyo ay sa dahilan, libre na nga ang tuition, pero wala naman pamasahe, wala naman baon na pagkain. Magandang umaga po sa ating lahat. Ako po si Obet Ador. Isa po sa mga communities, pero hindi niyo po ako makikita dyan. Isa pong katanungan, ilan po ang nagtapos ng elementarya sa atin? Paki, ano po, ng inyong mga kamay. Okay, marami-rami. Hindi nangangahulugan na hanggang elementarya lang yan. Ilan po yung nag-high school? Yun. Marami, marami-rami. Maaari yung mga nasa nag-elementarya, nakapag-high school din. Binanggit din po sa akin, may mga naka-bachelor's degree din dito. O kaya nag-college. Ano po? Isa po sa mga plataforma namin ay edukasyon. Importante po ang edukasyon. Isa po ito sa tinatawag na human capital formation ng ating bansa. Kung napag-aralan niyo po, kaya nabasa niyo, ang nakakapagtapos lamang ng elementarya ay 40% ay nagiging drop out. Nagda-drop out, 60% ibig sabihin ay nakakapagtapos ng elementarya at nakakapunta ng high school. Isa pong importante na datos to dahil para sa human capital formation, kailangan mag-high school at mag-college dahil isa po ito na nagbibigay ng oportunidad para sa isang maalwan na buhay. Ang Aksyon Dapat po ay isa sa mga layunin na mabigyang edukasyon ang lahat ng mga mamamayan. At lalo na sa mga magiging anak nyo, magiging importante po yan at isa po ito sa mga isusulong natin sa Kongreso. Kaya po 40% ang nagda-drop out sa kolehiyo ay sa dahilan, libre na nga ang tuition, pero wala naman pamasahe, wala naman baon na pagkain, kung kaya napupuwersa na po na maghanap ng trabaho, o kaya ay talagang tumambay, o kaya hindi na talaga makasulong sa pag-aaral. Yan po ang isa sa mga layunin ng Aksyon Dapat Party List.